Sa kanyang garahe. Isang Ford Everest, Ford B M W R one two five zero G S, Yamaha T-Max, B M W C four hundred G T, Ducati X Diavel Nera, Honda Goldwing, Ducati Street Fighter, B M W R thirteen hundred G S, Vespa, Vespa Scooter, at yung kanyang asawa, meron dalawang Toyota Hilux, isang Toyota Fortuner, Kia Carnival, B M D X three, Toyota Land Cruiser, Vespa Primavera, Honda, B M W. Mga kaibigan, Ginoong Pangulo, Brice Hernandez claims these vehicles are part of a buy and sell business run by his sibling. But why are all these ve- vehicles registered under their names? Bakit nakarehistro ang kanilang mga sasakyan sa kanilang mga pangalan kung sinasabi niya bu- buy and sell business itong mga ginagawa nila? Gago.
Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five.
Magkano ba ang sahod ni Hernandez? Sapat ba ang kanyang kita o ng kanyang asawa para magkaroon ng ganitong karangyaan? Mister President, ginagamit bilang umano'y ebidensya laban sa akin ang mga larawang kuha sa iba't ibang okasyon gaya ng birthday party. Makailang beses ko man na nakadupang palad si D E District Engineer Henry Alcantara, kaya ko humarap sa kahit sino at sabihin na hindi ko siya personal na kilala. Mismo ang Pangulong Marcos na nga nagsabi na ang mga larawan natin ng mga opisyal o public figures ay hindi sapat na batayan
Pagpapakuha ng picture. Tapos sasabihin, oh, tingnan mo, malapit kami. Eh sa isang araw, isang libo yung nagpapapicture sa akin eh. So lahat yung isang libo na yun, malapit sa akin. Di ba? So,
para patunayan at masabing talagang kilalang kilala natin ang mga nakakasalamuha natin. To quote, to quote President Marcos, alam naman ninyo, ini-name drop lahat. Magpapakuha lang ng picture tapos sasabihin, o tingnan mo, malapit kami. Eh sa isang araw, isang libo yung nagpapapicture sa akin eh. So lahat ng isang libo na yan, eh malapit na ba sa akin? People have to be more careful at huwag sila masyadong gullible. Yan po ang sinabi ng ating mahal na Pangulo.
Tungkol naman sa sinasabi niya, hinggil sa isang nagngangalang Beng Ramos na nagpakilala daw ng miyembro ng aking staff sa Senado, malinaw na ipinakita niyang text exchanges sa kanyang cellphone na nangyari ang kanilang pag-uusap tungkol umano sa isang pagdadala, pagde-deliver ng pera noong December twenty-two, two thousand twenty-two. Mister President, ang sabi nga ni Senator Marcoleta, safe ka na. With due respect to our colleague, hindi po, Senator Marcoleta. Hindi ikaw, hindi ako, at lalong hindi safe ang taong bayan. Hanggang may, may mga Bryce Hernandez na engineer ng kasinungalingan at pandarambong ay hindi tayo safe. Hanggang may mga ghost projects sa D P W H at iba pang ahensya ng gobyerno, hindi safe ang pera ng bawat Pilipino na nagbabayad ng buwis. Isipin na lang ninyo, takot na takot ang mga kababayan natin basta B I R na ang kaharap habang may mga walang konsensyang tao na isinusugal lamang sa kasino ang pera ng pinaghirapan at pinuno nilang ibayad. Hanggang may mga tao na nagbabayad, nananakot at ngayon ay pilit na nililis ang kwento, ay hindi tayo safe. Mister President, my dear colleagues, if my opponents think that they can weaponize me, that, that they can weaponize my past to stop me from investigating, nagkakamali sila. If my critics think that funding a social media campaign against me will prevent me from going after liars, thieves, and crooks, hindi nila ako kilala. I have been bashed and now targeted for the way I go after lying witnesses. Totoo, brusko ako magtanong at minsan ay naninigaw pa. But I make no apologies. Subukan ninyong humarap sa mga taong sinungaling at mayabang pa. Mga witness na halatang halata na niloloko ka. Mga opisyal na gobyerno na nagmamalinis at nagtuturuan. Tingnan natin kung hindi kayo magalit. Mister President, my brother, Senator J V Ejercito, is known as the good one. Okay lang po yan. Dahil kapatid ko naman siya.
But let me be known as the other Estrada who went after the bad ones. I will expose and relentlessly pursue the bad ones regardless of the risks, regardless of the risk and notwithstanding the cost. Hindi ako natatakot at lalong hindi ko papayagan na gamitin ng masasamang tao ang nakaraan ko para lamang patahimikin ako. I have been jailed. I have been vilified, crucified, and publicly humiliated. But I will never allow the likes of Brice Hernandez to turn the tables on me. Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako. Mister President, I vow never to let the masterminds and engineers of this massive defrauding of the Filipino people to silence me. Hindi pa ako tapos at lalong hindi ko kayo uurungan. Ginoong Pangulo, maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo lahat.
Thank you, Senator Jinggoy Estrada.